Kumusta ni ano, S J? Hmm. May score na, score na.
S J. Core.
Nagkakamot babutihan na ba kayo?
Di ko alam eh. Sila ata ni Renard nagkakamabutihan na eh.
Ay!
Okay lang yun. Kung saan sila masaya, doon na sila.
Mabuta.
May gusto din sana akong sabihin kay S J.
Eh tara na, sakto. Isa, mag-isa lang siya. Ito na yung pagkakataon mo. S J, S J! May sasabihin daw si Jerron sa'yo. Importante, importante, importante daw. Hmm.
Di, di ko din kasi naintindihan yung mga nararamdaman ko ngayon this mga nakalipas na araw eh.
Sorry.
Ano siguro, S J, parang gusto. Yo, what up, neighbors? Ah, kung mapapansin nyo, wala ngayon dito si Cass. Busy kasi yun, may mga ginagawa sa buhay niya and mapapansin nyo din, parang iba-iba yung ano ko ngayon kasi... Uy, Ben! Saan ka galing?
Uy.
Saan ka galing?
Hindi, may pupuntahan lang ako dun eh.
Pupuntahan. Kumusta na pala?
Ikaw, saan ka pupunta?
Wala, naglalakad-lakad lang ako. Kumusta na dun sa bahay?
Eh, ganun pa rin. Puro kasamaan lang.
O, ba't ayaw mo umalis dun?
Eh, kasi sahod kasi. Eh, yung nga pala, asan si ano, Boss Riddick?
Eh, wala eh. May inaasikaso eh. Eh, pinaya ko muna. Alam mo naman, malungkot din yun na nangyari sa page niya eh.
Hmm... Eh, kumusta ni ano, S J? Hmm. May score na, score na.
S J! Ano?
Score na. I mean, ano, hindi score, I mean, nagkakamot babutihan na ba kayo?
Ayusin mo nga yung ano mo. Score. Di ko alam eh. Sila ata ni Renard nagkakamabutihan na eh.
Ay, sus, naunahan ka. Eh, saan ka po pupunta ngayon?
Anong naunahan? Okay lang yun. Kung saan sila masaya, doon na sila.
Mabuta.
Ah, wala. Naglalakad-lakad lang.
Si S J nandun, mag-isa lang.
Mag-isa saan?
Nagme-merienda nga dito kay Ate Nimpay.
Okay.
Nagme-merienda. Oo, nagme-merienda.
May gusto din sana akong sabihin kay S J.
Eh, tara na, sakto. Isa, mag-isa lang siya.
Ah. Di ko alam, di ko din na, di ko din naintindihan sarili ko eh.
Sama na kita. Ta torpe naman ito, tara na.
Wait lang kasi, explain ko nga sa'yo. Di ko naintindihan yung nararamdaman ko ngayon, halo-halo.
Sabihin mo na, eh di, maintindihan niya yan. Parang di lalaki.
Hawakan mo muna.
Ay, ano yun, hawakan ko. Parang di lalaki ba? Ay, sabihin mo na, mag-isa lang eh. Mamaya may istorbo na naman.
Eh, okay lang yun. Saka na siguro, wag na.
Ay, ito na yung, ito na yung pagkakataon mo. S J, S J! May sasabihin daw si Jerron sa'yo. Importante, importante, importante daw.
Gaano ka-importante?
Importante.
Sabihin mo na!
Ano?
Ano ba kasi yun?
Oh, bilis, bilis.
Kakaya eh.
Habang kayo lang, oh. Oh, oh, huwag mo na intindihin si ate.
Ano, ano sana eh.
Nahiya ka pa.
Hmm.
Di, di ko din kasi naintindihan yung mga nararamdaman ko ngayon this mga nakalipas na araw eh. Di ko alam kung ano pa bang sasabihin ko. Kasi minsan, ewan ko, minsan wala naman, minsan meron. Pero nung ano kasi, nung nakita ko kayo ni Renard, parang di ko alam.
Selos, selos yan. Selos, selos.
Ito, nangunguna to eh.
Ah, sorry.
Ano siguro, S J, parang Gus, gusto.
La! Uy, tara na.
Uy, grabe.
Nakuha ko na yung ano, cellphone ko, naiwan ko kasi doon sa camp.
Istorbo naman to.
Te, sabi mo, alis na tayo, nagmamadali na tayo.
Uy, sabi mo na nga bang uh, istorbo ka naman.
Ay, bakit ba?
Ay, wala.
Kumakain pa ako.
Istorbo.
Kumain ka kaya muna. Tama?
Hindi na tigis. Kala ko ba
Wait lang, wait lang. Ano ba yung
Sabi
nagmamadali tayo?
sasabihin mo?
siya, bilisan mo.
Ano? Ah, wala. Baka ano, sabi ko gus, gusto nyo pang kumain, kain muna kayo.
Ano naman yan?
Kain.
Libre mo ba?
Oo, oh, ilistan nyo na lang, ate Nimpa, ipalista nyo na lang sa akin.
Istorbo? Ano naman?
Halika na, kain na. Kumain ka na, be.
Eh, oh, sige, ma mauna muna kami ah.
Magpapanilas pa tayo mamaya.
Muna, tara, tara na.
Tabi, ang bagal mo.
Ha?
Ang bagal mo.
Eh, di ko alam kung anong sasabihin ko pa eh. Tingnan mo naman. Di, di ko pa alam kasi talaga nararamdaman ko ngayon. Halo-halo yung...
Maintindihan niya yan. Bas, eh.
Pero mukhang masaya naman siya eh. Siguro wag na lang muna natin guluhin.
Eh, ikaw masaya ka ba?
Oo. Tara na. Tayo mo na yan.